Dumating si Navotas Lone District Representative Toby Tiangco sa opisina ng Independent Commission for Infrastructure umaga ng Biyernes. Ito'y matapos imbitahan ng komisyon para sa nagpapatuloy na investigasyon patungkol sa maanumalyang flood control projects. Sumentro talakayan hindi lang sa flood control projects kundi pati sa proseso ng budget at mga puwang posibleng nagagamit sa katiwalian.
Naman those things eh. So it's mostly yung proseso para maintindihan nila, no, kung papaano yung mga posibleng gaps, saan posible nagkaroon ng corruption, papaano mapagdudugtong-dugtong. Kaya ang importante kasi dito is papaano mo mapagdudugtong-dugtong lahat eh.
Nagbigay rin si Tiangco ng karagdagang impormasyon na makatutulong umano sa investigasyon. Tiwala rin anya siya sa nagiging takbo ng investigasyon ng komisyon at sa pagkalap ng mga ebidensya para matibay ang mga isasampang kaso sa korte. Samantala, may pasaring naman si Tiangco sa Department of Foreign Affairs o DFA patungkol sa kanyang matagal ng panawagang kanselahin ang pasaporte ni resigned AKo Bicol Representative Zaldy Co. Ipinagtataka kasi niya kung bakit tila ang mga nasa gobyerno pa ang dumidepensa na hindi pwedeng kanselhin ang pasaporte ni Co na idinadawit sa maanomalyang flood control project.
Di ba dapat kansilahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansila? Bakit? Bakit parang tila baga sila pa nag-aabogado? May legal na proseso naman eh. Oh, function nila yun eh.
Binigyang din ni Tiangco na batay sa Section 4 ng Republic Act 11983 o ang New Philippine Passport Act, maaaring kanselahin ang isang pasaporte para sa kapakanan ng pambansang seguridad. Giit ng mambabatas, huwag subukan ng gobyerno ang pasensya ng taong bayan.
Ang sentimiento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Zaldy Co dito. Dapat naiintindihan yan ng mga may kapangyarihan na pabalikin siya. Kasi pag dumating sa punto, wag naman sana na sabihin na kailangan na siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talagang magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon.
Tanong pa ni Tiangco sa Department of Foreign Affairs.
O ngayon, pag hindi nakansela yan at hindi na pauwi at nakakuha ng passport sa ibang bansa na walang extradition, willing ba silang sila managot?
Samantala, naglabas naman ng pahayag ang DFA patungkol sa pasaring ni Representative Toby Tiangco. Ayon sa DFA, maaari lamang silang magkansela ng pasaporte kung may utos mula mismo sa korte, alinsunod yan sa New Philippine Passports Act.
Dagdag pa ng ahensya, maaari lamang bawiin ang pasaporte kung ang may-ari ay pugante, nahatulan ng kasong kriminal o kung ito ay nakuha sa pamamagitan ng pandaraya o pagkakamali. Matatandang kabilang si Zaldy Co sa mga iniimbestigahan ng Independent Commission for Infrastructure at iba pang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng umano'y anomalya sa flood control projects at isyu ng budget insertion para sa 2025.